Andito po kami sa mga pagawaan ng bata
Factory.
at ano, nandito kami sa People's Park kung saan ang ganda naman, ang ganda ko naman.
Ang kita ko yung kay prostate.
Ang ganda ko.
Ng view.
Hindi, ang ganda ko. Okay, ano yan? Excuse me, miss.
Isa po akong bulag at ang
Nakating, alam na alam mo ang camera. Ang galing. <laughs>
alam ko naka-zoom.
Okay.
Ito po ang aking pasyente.
Sino po ikaw?
Siya po si Bella Claire Pigangay.
Oh, ako naman pala si Rochelle Fanirnir. Ano pong ginagawa ko niyo sa kanya?
Siya po yung aking sinasabunutan
Sinasadista niya.
Ah, Bombay nga, di maintindihan eh.
dahil sa kamakalbo.
So how does it feel?
Feels so good.
Malulunukin niya na.
Interview ka na rin kanyari sa iba.
Hi! Ano pong ginagawa niyo ngayon?
Sa tingin mo, anong ginagawa ko?
Wala eh.
Walang yan, doktor.
<laughs>